Lahat ng kasamaan na mararanasan ng tao, bunga ng kasamaan ng tao mismo. Una po natin sa Biblia, sino ba ang nagpapaputok ng bulkan? Basahin po natin ang aklat ng Amos, ganito po ang ating mababasa.
Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at kumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan.
Ang Panginoon po pala ang nagpapabugso ng tubig ng dagat sa lupa, yung tidal wave, ano po. So yung tidal wave, isang kalamidad na dumating sa Haiti, ang Diyos ang may kagagawa nun. Siya ang tumatawag ng malalaking alon sa dagat at ibinubugso sa lupa.